It's me again. <laughs> Welcome to my mini vlog. <laughs> Kami ay pupunta ng bayan at meron kaming kukunin. Babiyahe na naman tayo. Medyo malayo-layo kami sa ano, sa bayan. Mga ano, one hour or kalahati lang. Ang daanan namin dito, maputik pa rin. Tubo. Dito kami sa gitna ng tubo dumadaan. Hmm? Hmm. May lutak. Hapo. Yun. So hanggang dito na lang ang ating video. Ayan. More followers, more viewers. Ayan. Sa mga solid supporters ko dyan, pasensya na kayo at hindi ako nakapag-engage sa inyo ng mabuti kasi alam nyo naman dito sa probinsya walang signal. So makapag-online lang ako pag nakapunta ako dito sa Pisin, Pisonet. Yan yung ano dito, Pisonet. Ayan. Meron namang wifi doon kaso lang <clears throat> maraming nag ano, maraming nagko-connect. Tapos pag niludan mo yung wifi, isang gabi lang wala na, ubos na agad yung M B. So sayang lang yung seven days mo na pinaload. Kaya pumupunta na lang ako dito sa may Pisonet at mag-upload ng video. So yun lang mga langga. Don't forget like and share. Bye!